Ito pala mga idol yung ipapagawa sa atin ng ating customer. Ito ay ball bearing na hubs. Ayan. Uh, umaalog na, ipaparipak sana ng customer. Kaso uh, gusto na rin naman niyang mag-upgrade ng cassette type kasi nga thread type to. Uh, ito yung una nating sinuggest kasi mas mura. Yan, three pounds lang yan mga idol. Ball bearing yung pre-hub nito, pero yung sa kabila niyang ano, dito sa hub shell ay self bearing na. Pero mas gusto ng customer ng mas maingay. Ayan, sabi ko yung kapitbahay namin, joke. Hindi, ito mga idol. Uh, tangke na T H two forty. Yan, six pounds three teeth yan mga idol. Ito na lang daw kasi para mas satisfied siya. Ngayon, papalitan, pagpapalit na rin daw siya ng itong Rayos. Kasi twenty-six yung kanyang ano eh. Uh, rim, two five eight gagamitin natin. Check lang natin kung uh, ilang cross ang gagamitin natin dyan o paano yung lacing na magpipit dito sa two five eight. Tapos, o, papalit na rin daw siya ng kadena kasi mag-upgrade nga na siya ng nine speed. Ito mga idol, oh. Ragusa na eleven thirty-two teeth, nine speed. Ayan mga idol. Ayan, oh. So ayan mga idol, uh, abangan natin mamaya kung pagkatapos na nating buuin.
A few moments later.
Kaya pala sabi ko, napansin ko, bakit isa na lang yung natirang spokes na ipapasok ko pero ang dami pang butas. Nakalagay kasi dito sa box, thirty-six holes. Hindi ko napansin, thirty-two, thirty-two ang rear hub. Tapos, ang front hub lang pala ang thirty-six. Ay, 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 brand new. Yan lang. So ito mga idol, tinawagan natin yung um, customer kasi iniwan lang to. Papagawa niya. Ito thirty-six na nakalagay. Check natin muna pala. Ito yan, thirty-six na yan. Kita po, tingin pa lang. Ito ay check din natin. So ayan, matic, kulay black na lang. Kakabit natin kasi parehas thirty-six para hindi na siya mag-convert.
A few moments later.
Mga idol, yung nangyari sa two five eight na Rayos. Tignan nyo mga idol ah. Ayan, kapag ka three cross lang dito, yan, three cross, lagpas siya, ayun oh. Lagpas. Kapag ka four cross, ayan, kapos naman masyado mga idol. Pangit naman kung ito yung ibibigay natin sa customer.